Ngayon ay five forty-two ng umaga, Huwebes, January four. Ito yung magiging pangalawang pagpadyak ko sa ano, buwan ng Enero. Kalalagpas lang natin sa Sagbat. Dito na tayo sa may ano, Barangay May Bangkal, Morong Rizal. Maghahati yung daan dito, dito sa may rebulto na to. Yung sa kanan, yun yung mga bayan ng, padaan may bayan ng Baras, Tanay. So dito tayo dadaan sa kaliwa, sa highway para mas mabilis yung pagpadyak natin mga Repa Pips. Ayan, diretso na tayo sa biyahe natin. Ang destination nga pala natin ngayon eh sa I Love Mabitac na marker. Bali yun yung ano, boundary ng Pililla at saka Mabitac, Laguna. Tapos itong kalsada na to medyo mahaba rin to. Isang mahabang patag tapos may mga ahon sa kalusong din. Yung kalsada na to, part pa rin to ng Morong Rizal. Gandaan dito dahil maaga pa, hindi pa masyadong maraming sasakyan. Kaya nakapag-video pa tayo kahit papaano. Ayan, tingnan muna natin yung mga magandang tanawin sa ating kapaligiran, mga repa. Ayan. Average speed natin mga twenty kilometers per hour. Ayan, hinto muna tayo sandali para mag-water break. Tapos mag-video na rin nung magagandang kabundukan sa paligid natin. Yan, dahil maaga pa. Um, may makita tayong mga nag-jogging pa dito sa mga sa highway na to. Yan. Ito yung kagandahan pag nagbabike ka, pwede kang huminto para mag-video, para meron kang pang-post sa ano mo, Facebook, TikTok o kaya Instagram. Yan, nakarating na tayo ng ano, arko ng Pililla. Yan. Ganda nung kalsada na to. Parang probinsyang probinsya na. Daming puno sa paligid. Parang katulad to nung ano, highway sa amin sa may ano, Bustos, Bulacan. Maganda to mga repa, mag-sounds muna tayo habang pumapadyak.
Dawn did a break by the ocean so still. Down upon the rock now when me brethren them a bill. War did a brewing at the pale morning light. Confrontation and malice and people take flight. People take flight. Man them a gather and them eyes full up of fire. The center the gunpowder rising higher and higher. Some of them a gangster, some of them a rebel. Words full of venom, heart them full of trouble. Heart them full of trouble. Gunshot ring out like thunder in the mountain. Bullet them a pour like a dark and evil fountain. Sand a run red with the blood and the gore. And me heart, Jaja, heavy it a shock I to the core. Come my brethren, I'm a sister. Lay down the cutlass and the Glock. When the ocean wash the sand and the sun a go shine, make love and compassion be the rhythm and the rhyme. Inna this your island where the music so sweet, make we find a way for the malice for retreat. Embrace one another, hearts open well wide. I and I minds and our souls will abide.
Pagdating sa ating daan na to, kakaliwa tayo papuntang Laguna. Yun yung diretso, papuntang Jalajala, Rizal. Yan, kalagitnaan ng ahon. Medyo huminto muna tayo para maghabol ng hininga. Tapos videohan tong magandang formation ng ano, ulap. Kaya kita na yung windmill mga repa.
Ang hirap pumadyak. Ahon na, salubong pa yung hangin. <laughs> Konti na lang. Malapit na sa Mabitac. Sa part na to ng ano, malapit na tayo sa ano, Pililla Windmill. Medyo mataas na rin yung inahon natin. Kaya takbo natin mga ten kilometers per hour na lang. Buti na lang ah, malamig yung panahon tas mapuno. Kahit medyo laspag na tayo, medyo nakaramdam na ng gutom. Dire-diretso lang yung padyak natin. Siguro tansya ko mga five to six kilometers na lang. Makarating na tayo sa destinasyon natin sa I Love Mabitac marker. Ah, hinto muna tayo, Repa. Medyo mataas yung ahon dito. <laughs> Kinakapos ng hinga. Alam mo, papuntang langit na yung kalsada na yan. Pero na yung isang medyo matinding ahon dito. Pagkatapos niyan, panay lusong na. Pagkatapos ng matinding ahon, ito yung kapalit sa paghihirap, pagpadyak. Isang magandang tanawin ng bundok. Ewan ko kung taniman ba to. Pero ang ganda pagmasdan. Nagpahinga muna tayo sandali dito para mag-picture. Tubig, video. Yan. Maya maya kuha na natin yung bisikleta natin sa magandang spot na to, mga repa. Sulit ang pag-ahon. Ang ganda ng tanawin, mga Repa Pips. Ayan, picture picture na tayo, mga Repa Pips. Woohoo! Ayan, balik pa dyan na tayo, mga Repa Pips. Sandali na lang. Malapit na tayo sa destinasyon natin. Ayan. Konti na lang. Dumating tayo ng Mabitac eight oh four, thirty-six kilometers mula sa Antipolo. Siyempre, ano pa gagawin natin dito sa destinasyon natin? Siyempre, kukuha tayo ng picture para remembrance. Nakarating tayo sa marker na to. Yan, picture picture lang mga repa. Ha.
Sunod, luluhod na tayo niyan para mag-Laguna Loop. Ngayon, hanggang dito muna tayo sa Mabitac.
Pabalik na tayo, pauwi. Bago tayo lumusong ng ano, Bugarin, hanap na tayong kakainan para makapagpahinga. Medyo mahaba na rin na padyak natin.
Yun na lang.
Nasa thirty-eight kilometers na mga bandang otso ng umaga nito. So kailangan natin magpahinga at magkumain para may taas tayong pumadyak pa uwi. Siguro mga seventy kilometers to hanggang marating sa amin. Total na padyak natin kulang seventy-three kilometers. Moving time natin three hours and fifty minutes. Nakauwi tayo ng bahay alas onse ng tanghali.